So, this is it. Ito na yung ating panibagong YouTube. Ayan. Hintay na lang natin yung confirmation niyan. December 21 ngayon. Hanggang December 26 dapat pumasok na yan. Tapos, kapag wala pa, ano yan, 7 to 12 days. Pinakamalala na dyan yung 14 days. Ayan. Kapag wala, kailangan natin i-message si YouTube. Ayan, para, ayan, kung sakaling may mali sa information or sa mga bank. Ayan. Today, December 22, 5 p.m. Ayan. As you can see guys, ayun, na-transfer na yung unang sweldo dun sa ating second YouTube account. Ayan. Transfer na. Success na. Kaya ending balance natin is 0.00. Kaninang umaga, ayun, hindi, kagabi pala. Mga around 11 p.m. Ayan. Ayun yung ano, ayun ang ating update. At titignan na lang natin sa Ps Bank kung pumasok na ba talaga ang ating balance. Ayan.
At yun na nga guys, titingnan natin ang balance inquiry or kung pumasok na ba ang ating YouTube revenue. Today is December 22, 2023. Ayan. So excited. Tingnan natin kung pumasok na. Bali, ito yung first payout natin sa YouTube. So, ayun na nga, pumasok na ang ating balance. 2,000 na maintaining balance. Ayan, pumasok yung 5K natin.